Hey yo, hey yo mga katigs. Mag-almusal uh, na tayo. Hindi oatmeal ngayon, cereal. Bali dalawang klaseng cereal. Raisin Bran yung nasa baba at saka cornflake yung sa <laughs> uh, nung nasa taas pala yung Raisin Bran. Tapos yung sa ilalim ay uh, cornflakes. At ang linagay kong uh, milk ay uh, silk soy milk. At saka gumawa rin ako ng dalawang pastry na maliliit. Ayan, croissant at saka yung kamay-kamay. <laughs> Hindi ko alam ang pangalan. Ito, ito croissant ito. Pero yung ando doon ay kamay-kamay na lang. At saka ang aking panulak ay ano ba yung kinuha ko? Latte. Latte na may bislak. Ayan, haluin natin. Para maiba naman. Para ginalang brewed coffee na ano, nakamulagat. Ah, ito yung ano, almusal ko ngayon. Okay, mag-almusal na tayo mga katigs. Kita-kits tayo mamaya pag nag-first break, nag-lunch, at kung may kursunada pa yung last break ko, eh, kakain ako. Magmimerienda ako. Pero pag wala na akong kursunada, uuwi na lang ako na hindi nakapagmerienda. Eh, kasi mas masarap ang ano eh, ang kain pag medyo gutom ka eh, pag uwi sa bahay eh. Kaya ngayon, kainan na. Bye-bye mga katigs.